Ayan po at tunay na mga napakaswerte nating mga Pilipino. At walang kasing swerte. Dahil imagine niyo kung bakit maswerte tayong mga Pilipino. Una, mayroon tayong presidenteng bangag. Di ba? Pangalawa, mayroon tayong First Lady na butod. Pangatlo, mayroon tayong Senate President na tanga. Pang-apat, mayroon tayong Speaker of the House na walang ginawa kundi mag-ayuda kuno. Pero wala namang nakakarating kundi sila lang din ang nakikinabang ng ayo-ayuda na yan. Ayan. At mayroon tayong mga congressman na mga mukhang bayawak, mukhang daga, at kung ano-ano pang mga mukha, lahat na, lahat ng hayop na gusto niyo makita, tumingin kayo dyan sa Kongreso, dyan yun makikita lahat yung mga mukha ng mga animal. Nandyan lahat. Gusto niyo makakita ng kwan? Ng buhaya? Nandyan sa Kongreso. Diyan kayo makakita ng bayawak? Nandyan. Diyan din kayo makakakita ng mukhang daga. Pero wag ka yung mukhang daga. Ang relo, Rolex. Di ba? Yan yun. Kaya napakaswerte natin mga Pilipino dahil nandito na sa atin lahat. Kaya sobrang swerte natin na mga Pilipino dahil nagkaipon-ipon yung mga official ng government natin, nandun na lahat ang mga katangian nila. Tingnan mo, yung assistant nitong si Boy Ayuda, na yung, sino yan? Yung taga Bicol na yan, ano ang pangalan niya, hayop na yan, assistant ni Tambaloslos. Yan yung taga-simot ng mga pera ng gobyerno. Kaya hanggang ngayon ay nakalubog sa dagat, nakalubog sa baha, itong mga kawawa nating mga kababayan dyan sa Bicolandia. O, tingnan mo yan, di ba? Yung assistant niya, anong mukha niyan? Parang mukhang kuhol. Magkamukha yan sila ni Martin. Mga mukhang kuhol. O, di ba? So, napakaswerte natin.
Hindi na natin kailangan ang pumunta sa mga iba't ibang bansa para pumunta maghanap sa mga Manila, sa mga zoo, sa iba't ibang mga bansa kasi hindi na natin kailangan. Diyan na mismo sa Kongreso, nandyan na lahat yung mga animal na makikita. Lahat ng mga hayop dyan, nandyan makikita nyo na. Di ba? Saya-saya. Kaya sabi ko nga po, napakaswerte nitong ating bansa. Tayong mga Pilipino, napakaswerte. Dahil hindi lamang dyan sa mga kanila, sa mga pagmumukha nila, napakaswerte natin kasi unang-una, sinimot na nila yung pera ng bayan. Kaya ang resulta, napakarami nating mga kababayan ang walang masaing, wala kahit ano, ganyan. Yan ang resulta. Kaya napakaswerte, napakaswerte natin. So kaya huwag kayong magtatampo dahil kagaya lamang kaninang madaling araw, alas 12 ng eksaktong alas 12, ayaw ko na sanang pumunta tuwing pista ng patay doon sa bundok na pinupuntahan ko na which is pagka dumaong yung aking bangka, 3 oras pa ang lalakarin ko para makarating doon sa bundok na kung saan doon ko kinukuha yung mga dahon-dahon, ugat-ugat na para magamit ko. Ayaw ko na sanang gawin pero kailangan ko pa rin. Sa totoo lang, kailangan ko pa rin lalo ngayon at itong mga nakikita kong mga pahirap sa bayan na ito, dapat ito talaga lipulin sa kahit na anong pamamaraan. At sabi ko nga po, pinagtiyagaan ko pa rin po yung 3 oras na maglakad sa bundok para lang marating ko yung dating pinupuntahan ko, kinukunan ko ng mga kailangan ko roon na parapernalyas. Dahil dito ay kailangan natin na, sabi ko nga, sa kahit na anong paraan, gagawin natin para kahit papaano, kung hindi man malipol lahat ito, yung mabawasan man lang. Kaya ko nasabing swerte itong ating mga kababayan. Hindi lamang po kayo swerte dito sa ating gobyerno na nandyan nyo na makikita lahat ng mga mukha ng mga animal at mga hayop na kaya gusto nyo makita. Makita kayo ng dinosaur, yung mga hindi pa dapat ninyo makita, wala na yung 10,000 years ago, yung mga dinosaur. O, dyan ang makikita sa Kongreso. Nandyan lahat. At hindi lang yan, take note ha. Speaking of swerte, <laughs> aba, maswerte rin yung mga nakikinig sa akin. Alam niyo kung bakit? Sinabi ko na po ito dati sa inyo.
Na kapag ka nagkaroon ako ng time na ma-enroll yung mga Facebook account ninyo na kung saan ay yung mga ginagamit ninyo na pang send dyan sa inyong pinasubscribe. Aba, natatandaan niyo pa ba yung sinasabi ko dati sa inyo? Baka pag natuwa ko, makita ko dyan sa mga Facebook account ninyo, nakashare itong mga videos ko. Aba, <laughs> sabi ko, di ba, matutuwa ko. Kaya hindi lamang po tayo maswerte sa gobyerno ito. Maswerte rin po kayo dito sa aking channel na inyong subscribe at doon din sa mga tumalima doon sa sinasabi ko na sa halip na i-share ninyo si Mike Abe sa inyong mga Facebook account, ang i-share ninyo itong VERANA Live Studio TV. Hindi po ba sinabi ko yan dati sa inyo? O ito na po ang naging resulta. Ay dahil nga po kanina at habang pagkatapos ko nga bumaba mula doon sa bundok na pinuntahan ko, ay siyempre hindi naman ako makatulog dahil napakalamig sa doon sa bangka-bangkaan ko na sinakyan. Actually marami kami. At hindi ako makatulog. Habang hindi ako makatulog, niroll ko yung inyong mga Facebook account. Aba, ay nakita ko itong si Kwan. Nakita ko itong si Blissy Billones. Ha! <laughs> Di ba? Palakpakan muna. Ayan. Nakita ko yung account ni Blissy Billones na halos lahat ng mga videos ko nakashare sa kanyang account. Di ba? Yun po yung sinasabi ko na dito sa VERANA Live Studio TV, hindi lamang kayo, hindi lamang yung inaasahan nyo, yung inaantay natin na raffle draw natin. May mga side pa, may mga side katuwaan pa. Kagaya po dati, di po ba? Noong nagpapasubscribe ay itong si Mary Ann Gilor. Actually hanggang ngayon si Mary Ann Gilor ay top notcher. Siya pa rin po ang pinaka-top notcher sa maraming pinasubscribe yan. At dahil po yung unang salyada dati, abi napakarami po yung kanyang pinasubscribe. At natuwa ako, unang salyada, sabi ko, send mo sa akin dito sa messenger ng Tarek Hassan Mirza, iyong kumpletong pangalan, or either para doon sa LBC. At ganoon na rin doon sa iyong GCash number. Ayan. At nasunod naman po at naipadala naman niya. So yun, at katunayan na padalhan natin yan ng dalawang GCash na at isang regalo. Kumbaga, yan. At ngayon po dahil sa sinabi ko dati, kung mayroon kayong dapat i-share itong channel natin.
Para marami pa yung mga taong mararating nitong aking dinadaldal dito. At ngayon nga po, sabi ko nga, hindi ako makatulog kanina madaling araw sa karorolyo ko ng mga account ninyo. Aba, personal ko nakita itong si Blessy Billones na halos lahat yan ay nakashare itong aking mga video. Ayan, palakpakan tayo. So ngayon, ano ba yung sinabi ko dati? Di ba sinasabi ko rin dito dati, iba ako pag natuwa. Di ba? <laughs> Di ba? Yan ang sabi ko sa inyo. At dahil natuwa ako, atensyon, ano to, Blessy Billones. Ayan. Doon sa Tarek Hasan Mesa, ilagay mo doon yung kompletong pangalan mo. Kompletong pangalan. Kompletong address at saka cellphone number mo. Bakit? Kasi padadalhan din kita ng regalo dahil natuwa ako sa iyo. Kaya kailangan niyang cellphone number kasi nga sa LBC kasi ay tinatawagan kayo. Kung halimbawa na medyo hindi makita yung inyong mga address ay tinatawagan kayo. So yan po, at kompletong pangalan mo, kompletong address mo, at saka cellphone number mo. Yan ang isend mo dito sa Tarek Hasan Mirza kung saan kayo nagpapadala ng pinasubscribe ninyo. Ayan. At sana mapanood mo itong sinasabi ko. At hindi man po ako sigurado doon sa mga iba kung marami rin pong nag-share diyan sa kanilang mga Facebook account diyan sa mga video ko, hindi ko pa po nakita. At ito lang po, nakita ko lang itong kay Blessy Billones. Kaya ito namang ito, pinagpapauna ko lang po sa inyong lahat kung sino-sino man po yung mapapadalhan ko ng LBC, halimbawa, ayun naman po ay kwan lang po yan, ay bilang pagtanaw po ng utang na loob dyan sa mga ginagawa ninyo na magpa-subscribe at mag-share nitong aking mga videos dyan sa inyong sariling mga Facebook account. At ayan po, sa halip na mag-share kayo dyan ng kung ano-ano, yan, ito pong video natin ang i-share ninyo, hindi po yung kung sino-sino. Dahil dito, i-share niyo yun na paulit-ulit yung video ni Mike Abe, wala kayong mapapala dyan. Wala, sinasabi ko sa inyo.
Dito, tingnan nyo, nakita ko lang na napakaraming mga videos ko ang nakashare dyan sa Facebook ni Blessy Billones. Ay, ito nga po, at sabi ko nga po ay napaka-kan po ako. Appreciated po kasi ako. Lahat po, ultimong, kahit na kaunting bagay lang po, ina-appreciate ko po lahat yan. So yun po, at yun ang marunong mag-isip. Kasi i-share ng i-share yung mga ibang video dyan, edi ito na, itong Verana Live Studio TV na, kasi dito may aantayin kang biyaya or either swerte. Ganun lamang po yan. Diyan sa mga inyong pinapanood dyan, wala pong ganyan. Yung mga mayayabang dyan, ng mga kwan, mga ensaymada vlogger na yan, wala kayong mapapala dyan. Puro yabang lang yan. Oh. Isi-share niya pa yung mga video halimbawa dyan ni Mike Abe, video ng makmak na yan na parang galing sa hukay, kaya galing sa sementeryo. Oh, share niya yan kay Jaret na yan, na isang ungas na vlogger na yan. Mayroon bang mabibigyan ba kayo ng regalo? Sigurado ako wala. Kayo pa nga nagbibigay, di ba? Pag nagla-live sila, pinapadalhan nyo pa nga yan, eh, di ba? Oh, ito na po yung sinasabi ko. Kaya, kung nanonood ka, Blessy Billones, ay yun na. Sinabi ko na kanina. So, ayan po, at kwan. At dito lamang po tayo mapunta. Ito na po yung main topic natin. Hindi po main topic yung mga sinabi ko kanina. Ito po yung main topic natin. Siguro naman po ay nakarating na po sa inyong kaalaman na yung isa pong sa kapitan, barangay captain dyan sa Ilocos. Diyan po sa lugar ni Bangag, barangay captain po ito ay pinatay. Alam ko po nakarating na sa inyong kaalaman yan, pero inuulit ko lang po. Na yan pong barangay captain na yan na hindi ko man po alam yung eksaktong pangalan nito, pero ang apelyido po niyan ay Barba. At yan pong barangay captain Barba na yan ay kamag-anak po, malapit pong kamag-anak nitong si Marcos. Ayan. Noong lang po nga kanya na 4 na araw na bang nakalipas yun, pinatay po. At Ayon po dito sa ating mga resource person, ayan po ay kahit na kamag-anak nila, itong si Marcos na ito, hindi po sumusuporta yan kay Marcos. Bagkus, sumusuporta pa yan doon sa kalaban ni na Marcos. So ano pong pinapakita rito? Pinapakita lamang po na kahit kamag-anak nila, hindi nila gusto yung pinagagawa nitong kamag-anak nilang si Bangag na ito. Ngayon, kung ito ay doon sa kabila sumusuporta at ito ay pinatay, binaril, sa tingin ninyo, sino ang nagpabaril? Alangan naman yung sinusuportahan niya. Di ba? No. Kayo na po ang bahalang mag-isip niyan. Basta po ang sinasabi ko po rito ay mismo kamag-anak yan ni Marcos Bangag. Dahil yung barangay captain na yan ay apelyido na yan Barba. Hindi ko po alam ang mga pangalan, nalimutan ko po ang alam yung pangalan niyan. Pero Barba po yan at yan po ay pinakamalapit na kamag-anak ng mga Marcos na ito. At pinakakalaban na rin ng mga Marcos ito. So ngayon, bahala na po kayo mag-isip kung sino ang nagpapatay nan. Oh, ngayon, madako naman po tayo dito sa walang kamatayang issue dito kay President Duterte. Ayan po, dahil may balita po tayo dahil sa nangyayari dyan sa hearing sa Senado na yan, ay mukhang na po yata, parang masyado nang apektado yung utak ni Bayawak Risa. Ay mukhang dinala din po yata sa mental hospital para magpa-check up. Dahil talagang masyadong iniisip niya, masyadong dinibdib niya yung nangyari na pagpapaikot ni President Duterte sa mga ulo nitong mga nandyan sa Senado. Particular na itong si Risa. So mukhang may tinamaan yata yung utak nito. Dahil, at saka imagine niyo, hindi ko rin alam pati kung bakit itong si De Lima sasaw-saw-saw-saw dyan. Hindi na kaya nahiya ito na pagiging immoral nito. Imagine mo, may asawa si Dayang, pero pilit niyang inagaw yung hotdog ng asawa ni Dayang. At wala siyang, may video pa pala yan na nilalamon niya ang ni Dayang.
Ay, sabihin na natin hotdog. <laughs> Yan, mayroon palang video. Napaka-immoral itong ko na ito. Tapos walang ibang ginawa kundi idiin ng idiin si Duterte. Kaya ito, napakatanga. Kaya sinasabi ko, natanga itong si Escudero. Di ba ang sinasabi ko, sa halip na makisawsaw siya, mag-comment siya dito kay President Duterte sa nangyari dyan sa Senado, asikasuhin niya yung mga kababayan niya dyan sa Bicol kasi napakarami pa nating mga lubog sa baha na mga kababayan dyan. Pero ang inaasikaso niya, ayon daw. Pwedeng pwede na raw idemanda itong si President Duterte dahil yung kanyang pag-amin na mayroon siyang DDS. Tingnan yung katangahan. Hindi nga nakasukasuhan ni De Lima yan dati nung DOJ secretary pa yan eh. Oh, di ba? Kasi nga, sa totoo lang, yung mga utak ninyo, wala yan. Wala sa dulo ng kalingkingan ni President Duterte ang utak ninyo. Ang utak ninyo, mga taho ang utak ninyo. Kaya dito nga nagsama-sama yung mga tanga, bobo na official natin. Kaya ang nangyayari, ito gutom ang marami nating mga kababayan dahil sa katangahan nitong mga nasa gobyerno. Kagaya nitong Chiz Escudero na ito. Puro kayo salita ng demanda, demanda. Kahit na sinong abogado, hindi magpo-prosper yung sinasabi ninyo, kahit pa yung sinasabi ninyo nga extrajudicial confession ni President Duterte. Ang laki ng katangahan nitong Escudero na ito. Tingnan nyo. Nandyan lahat. May makikita ba kayo matalino dyan sa mga yan? Puro mga kabobohan ang mga nalaman yan. Yung mga quadcom na yan. Anong utak ng mga yan? Wala, puro anay ang laman ng tuktok ng mga yan. Oh. Saan ka nakakita? Nakausapin mo yung witness mo, kakausapin mo ng ganon, at kukutsabahin mo. Adi tanga, itong Abante na ito at saka itong si Fernandez na ito na noknokan ng katangahan. Kaya yun nga po ang sinasabi ko, napakaswerte ninyo mga Pilipino. Dahil may mga official kayo na nandyan na lahat ang mga karakter, nandyan na lahat yung mga kabobohan, nandyan na lahat yung itsura mismo. Sino ba? Magturo nga kayo dyan kung sino ang may itsura man lang dyan.
Kung meron mang itsura dyan sa kongresista dyan, yung ex ko dyan, oh, may itsura. Ang problema, naging ko naman siya. Naging, nagwara-wara dyan at nagbuka-buka. Kaya hiniwalayan ko yan. Yan lang ang may itsura dyan. Kung ang itsura ang pag-uusapan natin. Pero isa rin napakakati ang buli niyan. Kaya hiniwalayan ko. Oh, see? Kung sino-sino ang pinagpapatulan. Magkaroon lang ng pera, magkaroon lang ng pundo. Oh. Yan lang ang may itsura dyan. Pero kahit na gaano ka kaitsura, kung ikaw naman ay makati pa sa kambing, ay wala rin. Kaya hindi ko pagtsatsagaan yung mga ganyang mga makati pa sa mga kambing. Kaya hiniwalayan ko yan. O, meron din isang senador dyan na gustong ligawan ko, pero, huy, shit ka. Manigas ka, hindi mo ako matitikman. O. Di bali na. Nako. Matagal nang nangangarap yan na para ligawan ko. O, matagal na nagpapasaring sa akin yan. May hindi lang alam pasaring, diretsahan na yan eh. Pero ano bang sabi ko dati? Sundin mo lang yung gusto ko. At total, yun namang gusto ko ay totoo. Na i-broadcast mo na isang bangag yung kamag-anak mo, hindi mo ginawa. Tapos ngayon, aasa ka na liligawan kita? No way. Hindi na, oy. Ay kung yan, sabi ko nga, maganda yung tsura nyo nandyan sa kongreso, hiniwalayan ko eh. Ikaw pa, na para kang puppet, pag nagsasalita, hindi bumubuka yung bunganga mo. Tsaka isa pa, ang tanda-tanda mo na. Kulo-kulubot ka na, kagaya mo rin itong si Butod. Oh, tingnan mo nga, tsura ko, 175 years old ko. Oh. Kaya naman ngayon, hindi na ako nagbabarong, hindi na ako nagniniktay, hindi na ako naglulong sleeve, kasi may nagsabi sa akin na, "Sir, mas magandang suotin mo ay mga t-shirt na lang." Ay, <laughs> palakpakan! <laughs> Kaya yun. Kaya inilabas ko dyan sa kwan, sa baol, itong mga t-shirt ko, ayun, pinagsusuot ko na lang. At yun pala nakakabata eh. O, di, hindi ngayon halata na 175 years old ko na. <laughs> See? Oh, itong nagpapantasya na ligawan ko, tingnan mo, pag nagsasalita, hindi bumubuka ang bibig. <laughs> Ay, nako. Anyway, so yun po, at dito sa politika, walang kamag-anak na dito. Ang masakit nito, baka mamaya, ibibintang pa kay President Duterte ang pagkamatay nung barangay captain dyan sa Ilocos na apelyidong Barba na kamag-anak ni Bangag. Kaya mamaya lalabas yan na si President Duterte ang nagpapatay dyan. Tingnan nyo? <laughs> Ganyan po kahayop. Ganyan ka talamak. Hindi lamang nila inuubos ang pera ng bayan. Gusto po nilang ubusin yung mga kumakalaban sa kanila. Yan ang magandang example. Ah, di ba? Yan po ang realidad ng ating bansa. Anyway, I hope na dito sa mga nakuha ko ng mga ugat, mga dahon na yan, I hope na mayroon akong mababawas na mga kawatan ng mga politiko. At tatrabahuin ko talaga ito. Sabi ko nga, yun na sana nung nakaraan, yun na sana yung huling akyat ko sa bundok na yun. Pero hindi eh. Gusto ko pa rin umakyat dahil marami pa akong dapat na i-correct. Gusto ko pang marami pa akong dapat na mabigyan ng mga sakit. Kung ano-ano pa. Ayan. Tingnan natin. At doon po sa lahat po ng may mga sakit kong mga subscribers, followers at mga viewers, sana Panginoon ay pagalingin mo na po sila, tanggalin mo na po kung ano man problemang meron sila, upang sa ganon ay makapaglingkod sila sa atin, sa iyo Panginoon, na walang anumang nararamdamang sakit. Salamat, Panginoon. At siyempre, ano ba yung lagi ko sinasabi sa inyo? Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.